Ang lakas ng ulan mga idol. Napakalakas ng ulan. Mag-iingat po tayo sa bagyo mga idol. Matindi. Napakadelikado ng panahon ngayon. Huwag tayo maglalalabas. Ayan na mga idol. Maraming salamat po. Mga idol, oh. Galing tayo ng palengke. Bumili ako ng bituka ng manok. Nasa isang kilot kalahati yan mga idol. Parang gusto ko kasi magawa ng sisig at saka adobo. Yan. Testingin natin. Nakatikim kasi tayo sa Pampanga ng sisig na bituka ng manok mga idol. No? Sasangkutsa muna natin yan. Pakukuluan natin mga ilang beses. Tapon ng tubig hanggang sa mawala yung amoy niya. Pero malinis na naman daw yan eh. Kaya tara, let's go. Ito mga idol, ating lighter na chargeable eh. Lagi natin maaasahan to eh. Ayan oh. Napaka-basic lang mga idol. Bilis. Ayan mga idol, ilang kulo yung gagawin natin dyan para mawala yung lansa. Ang lakas ng ulan mga idol. Pangalawang salang ko na yan. So tatanggalin ko ulit yan. Papalitan ko ulit ng tubig. At yun na yung final mga, mga idol. Diretso pampapalambot ko na sa kanya. Ito na yung pangatlong hugas natin mga idol. Hmm? Ang bango na niya. Yan. So, pangatlo na yan mga idol. Diretso papalambot na natin yan. Pag sinalang natin ulit. Lakas ng ulan eh. Ayan na yung bituka natin mga idol. Ang gagawin ko dyan mga idol, gugupit-gupitin ko lang yan hanggang sa lumiit, tsaka natin ririkaduhan mamaya ng mga pampalasa. Simulan na natin mga idol ang paggigisa ng sili. Ito na yung ating ginunting-gunting na bituka mga idol. Wow. Hmm. Excited na ako. Ang sarap pang ulam to. Mas lalo na kung pamulutan. Naku, grabe. Ayan. Mm-hmm. Mm. Kitchen. Lagyan natin siya nito. Mm.
Itong pang-aasim natin mga idol. Oh. Kalamansi. <clears throat> Kung kulang, pwede magdagdag.
Sila Ariel, sila sa sila na Hindi ko sila may sumusunod. Sila ko sa akin na kung sa'yo. Kasi ang ganda ng outfit nila, yung magaganda.
Ganda ng itsura niya mga idol. Oh. Konting toyo. Ang bango mga idol. Tikman. Tikman ang maibigan. Sarap. Ang lakas ng ulan mga idol. Napakalakas ng ulan. Mag-iingat po tayo sa bagyo mga idol. Matindi.
Malamig.
Napakadelikado ng panahon ngayon. Huwag tayo maglalalabas. Ayan na mga idol. Maraming salamat po.